With you right by my side makes me feel things will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart. You came around. Ay, ano?
Good morning, good morning, good morning, good morning. Andito na naman yung Marites. Pagdating sa AEGIS. Anyway, yun ang nga, napakita ko lang sa inyo yung video. Hay, yung video na yan, pinasa lang talaga sa akin ni Matia Bayon nung Sunday. Sunday yun eh. Na-record nila para sa akin. Kasi nga, dahil ako ay busy, dahil ako ay walang energy talaga, dahil nag-day off ako, naggala-gala ako saan ako pumunta. Tapos, nung gabi, hindi na ako nakapag-record kasi gabi nakapag-live si Idol Juliet. So, yun na nga guys, no? Yung kanta niya na yun ay, <laughs> dami ko na-miss. Pero siguro kung andun talaga siguro ako na nanonood sa kanya, sa live niya, ay hindi talaga di maiwasan di ako maiyak. Pero yung video na to, na talagang pinasa lang sa akin, nakakaiyak na talaga siya, guys. Hindi niya talaga naiwasan or napigilan na hindi talaga umiyak. Whew. Kasi yung andun yung, alam mo yung, ramdam na ramdam ko yung feelings na Idol Juliet. Yung andun, masaya sila kasi kahit papaano, ano, dumadami din mga gigs nila. Pero yung lungkot doon, dahil siyempre kulang talaga sila. Yun ang katotohanan. Yun ang masakit. Hindi naman talaga, sabi ko nga, hindi talaga basta-basta yung mawawala eh. Darating at darating talaga, may time talaga na maiyak. Minsan nga tayo nga, naiiyak ka tayo na minsan na parang gusto mo lang umiyak. Aminin nyo sa hindi, ganyan ako. Ako nga, pag ang tatay ko na ilang years na, mag 7 years na yata itong March si tatay. Mag 7 years na si tatay na nawala, pero naiyak pa rin ako. Oo. So, ganun yun kasi hindi talaga maiwasan na mamimiss talaga natin yung mahal natin sa buhay. Eh, lalo-lalo na sila ni Idol Mercy, di ba? Sila nga, parang twins sila, di ba? So, hindi madali, no? Talagang hindi talaga napigilan ni Idol Juliet ang lahat-lahat na hindi talaga siya maluha or maiyak. Sobrang sakit pa rin talaga. Well, anyway, kahit pa paano naman ay naiaraos pa naman talaga nila yung mga gigs nila. Kahit pa paano naman ay, yun nga, paunti-unti naman naka-move on si Idol talaga. So, grabe no. Ang dami pa rin talaga nagmamahal sa AEGIS. Sobra. Kapag bilib ako ito sa mga nakilala ko, solid AEGIS to guys. Sina Matea Bayon, sina Aina, si Aina Kuroda, si ano na, si Catherine De Pira, si ano, si Rodi Magaza. Grabe sila guys ba. Bilib talaga ako sa pagiging Solid fans talaga ng Aegis. Grabe. Kasi alam mo kung bakit nga. Eh ako nga, di ba, idol ko din ng Aegis. Pero yung sinuportahan talaga niya ako ng bonggang. Sila pa nagpo-provide sa akin ng gagawin kong reaction. Ito si Jane pa pala. Nagbibigay din sa akin ng ano, ng video. Hindi ko pa talaga na-review kasi sabi ko ako na lang talaga yung kulang. Time ko ba? <laughs> Yung time ko na ibibigay ko ba? Kasi ang pagre-react naman talaga on the spot. Talagang kailangan ko muna panoorin yung video bago ko magsasalita. Kaya minsan, ano-ano na lang pinapasok sa isip ko, basta galing sa puso ko. Yun lang yun. Maraming salamat sa lahat, no? Sa support niyo talaga sa akin. Yun lang muna. And later naman ng iba <laughs> kasi may amo tayo. Mwah! Bye!